Walang epekto ang ginagawang demolisyon ng mga kumukontra kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, sayang lang ang mga laway nito sa kakakontra sa pondo ng Office of the Vice President at Department of Education. Malayo pa anya ang susunod na national election kung ninanais ng mga ito na tumakbo ng posisyon sa twenty twenty-eight.
Napakaaga pa po kung kayo'y mamumukol ng mga tinatawag na mga low-lying fruit. Eh kinakailangan po yan, malapit-lapit na sa eleksyon. Eh kung ganitong kaaga po, wala pong epekto yan. Sayang lang ang inyong mga laway, ang inyong mga perang ginagastos para patumbahin ang V P Sara na napakaaga pa sa kanyang termino.
Sa isyu naman ng inilipat na confidential at intelligence funds mula sa Office of the President papuntang O V P noong December two thousand twenty-two, sinabi ni Roque na walang napatunayang korupsyon dito kahit pa nailahad na ginasta ito sa loob lang ng labing isang araw.
Hindi nga nila masabi yan na may korupsyon na nangyari. Kasi inamin nila, wala talaga silang ebidensya. Malinaw na malinaw po yan. No? Kaya lang, pinupukol na nila yung mga alam nilang pinupusuan ng taong bayan para manilbihan pagdating ng twenty twenty-eight.
Matagal nang iniisyu ang O V P hinggil sa one hundred twenty-five million pesos na confidential funds nitong, nito noong two thousand twenty-two. Ayon sa mga miyembro ng minorya sa Kamara, iligal ang pondo dahil zero ang confidential funds ng O V P noong nakaraang taon. Sa kabila nito ay nanindigan ng Budget Department na legal ang fund transfer dahil nagmumula ito sa contingent funds ng Office of the President.